Subukan natin, boss. Kung matatapos natin to. Tatanggal ba? Lapit na. Ayan na.
Oh, huwag mo persahin. <laughs>
Lapit na. Ayan na. <laughs> Go. Wakas.
Diyan hindi tayo ganun nahirapan. Puta.
Hindi pinarsa eh. Ito hindi pinarsa eh. Pinarsa agad yung isa eh. Oh. Bang! <laughs> Nahirapan ako tutsi ah. Init to. Ito po, lumuwag ito mga tornilyo. Mga yan. Kaya nahirapan kami yan oh. Wala namang isda dyan oh. Nagkaputol. Kaya natira lang ito. Ayan. Nagakas, wala na. Tapos papalitan natin ito lahat ng bago.
Iangat ko na yan.
Tanggal din sa wakas. Oh, yan ang kain mo sa loob, oh, ng gulong. Ay, tabi niya ang kain ng gulong. Takbo ng gulong niya. Ang kwan, sasakyan. Kain mo sa loob.
Isa na lang natira.
Ah, tira. Tapos, tanggalin mo. Tanggalin mo. Natin ang camera. Okay.
Yun. Bago ang brake drum, ang problema, nagkaanuhan yung mga tornilyo. Bolt. Ito. Lumuwag doon sa pagkatornilyo ng ring. Ayan.
Putol yung ulo. Oh.
Ayan. Oh. Thank you. Papalitan na po lahat ito. Wala tayong magagawa. Alam no na. Ibat adan.
Di naman tumagas, oh.
Okay na. Oh, hindi nga. Oh, wala pang tagas ng Geroy, oh. Hindi pa natagasan. Pero kung ayan, di palitan na lang din natin. Nandiyan na rin lang. Tatanggalin pa po ito para matlagyan ng bagong ganito. Yan oh. Pupukpukin yan, boss.
Hindi.
Kasi nagkatornilyuhan eh. Nagkaanuhan eh. Oh. Biro mo oh. Oh, oh. Ni isa po ang naghigpit. Akala ko higpit niya talagang pulido. Eh, higpit ano pa lang yung iri. Eh! Paghigpit niya, eh! Ayan. <laughs> Eh! Paghigpit niya, eh!
Tumutunog na eh.
<laughs> Ay, bago po yan, oh. Bagong bili ko yan, oh. Nagka-problema. Kung napabayaan yan, lalong mga lalo. Saka sa kalsada, titirik tayo, magkakaroon tayong problema. Ay, oh, kinain agad, oh. Pangit yung ano mo. Brake lining. Diba? Kinain siya agad, oh. Ganda ng ano na yan. Yan, pangit ito.
Hindi, kaya kinain to gawa na yung gulong.
Bye.
Gaganon-ganon, no? Aalog-alog.
Yan, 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 yan. Yan. <laughs>
Kawawa. Ito na ito ilagay.
Ay, ako dyan, itab mo dyan. Yan, bukas na lang po at gabi na, alas 5 na po ng hapon. Bye-bye na, thank you. Salamat sa... Sana mapanood niyo ang video ito sa una't huli. Huwag niyong sukuan ang panonood nito para may ideya kayo. Ayan, may ideya po yan. No? Yan. <laughs> Yan po ang ating driver na magiting na ano, masigasig na umiikot ng tornilyo. Ayan.
Tumutunog na daw, putang ina.
Oh. Tumutunog na pero putol pala. Maluwag pa. Ayan na.
Yes, naputol, oh.
Bye-bye na po sila. Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Morning sa mga Na ito. Anong lahat ng nanonood dito. Sana ano ka ng konting aral. Ito po ay maluwag na. Original yan. Ngayon, ito ang size nito, 23. Ito, 26. Ngayon, pangmalaking ano na ito. Ito susukatan dito. Ayan, i-convert na lang natin to. Kasi ito, pag pinukpok mo, eksakto yun dyan. Sa butas na yan.
Hindi niya ko weldingan ano.
Ayan.
Hindi na.
Ay, welding pa hindi. Kasi ito, haros na to. Wala na yung unexplain niya dito. Kaya kailangan natin mag ano, oversize.
Oversize.
Oversize na. Laki na oh. Wala na oh. Ito yung original niya dito. Yan oh. Napapansin nyo. Kaya lumaki ang butas ng ring. Ayaw. Ngayon, dito na tayo magpupukus. Ayan. Okay. Lagay natin sa pwesto.
Ano to 25?
Sama na. Ikot na yan. Ayan. Hindi pa pala na. Hindi pa pala naka-play.
Ay,
Bagong palit. Biring, biring. Nasaan yung biring?
ito pa iba-ibabaw kaya oh. Kaya sumasabit yun eh. Ito yung nakakabit.
Hindi yan sumasabit.
Ito yung kagabi oh. Pag inikot.
Hindi yan yun.
Kaya ganun kasi ano.
Sige, balik tayo mo kung gusto mo. Sige.
Wait, try man natin. Para maiba naman siya. May lamot na to eh.
Ito yung pinalitan natin bago. Malalaki na ito ngayon. Ito maliliit. Ayan. Maliit ito sa rito. Ayan. Oh. Ah. Malaki ito. Ito 26. Ito 23 lang.
23.
Ayan oh, may kasalanan. Oh. Kasalanan niya. Thank you. Okay na. Mamaya, isasabit natin mamaya. Okay. Kapit na gulong.
Yeah.
Ayan. Lumaki yung mga butas. Ngayon, malaki na rin ang mga stud. Subukan natin kung ano mangyayari dito sa paglumuwag pa ito. Medyo mababa pa yung jack na yan. Ayan. Ayan. Mababa pa yan. Yan, lalaki oh. Lumaki ang butas oh.
Medyo matagal. Mano-mano ang ating gawa. <clears throat> Kaya medyo matagal. Tiyaga lang ng pagtanggal ng mga welding. Sinsi lang. Okay na. Ayan. Oh. Umiikot na. Tama na, tama na.
Naku po.
Ayun, oh. Oh. Tangan, pag lumuwag pa naman yung chuching.
Ewan ko na lang.
Ewan ko lang sa'yo. Tinanggalan mo na ng tornilyo yan.
<laughs> Ang lalaki ng tornilyo. Ito dapat talaga, ito dapat tornilyo nito malalaki.
Kaya natin kung kasi nagkaroon ng problema, kaya ganyan ang simple-simple tingnan pero trabaho. Magkano isang bolt? 80. Anim yan. Kaya, ngayon, ito ang gagamit natin ngayon. 26 na sakit. 26 ba ito?
27.
27? 27. Si Machete. Ayan. Sige. Banat. Ayun lang.
Yun lang.
Parang
<laughs>
<laughs> kinakantsawan tayo. <laughs>
Malakas naman ang hangin eh. Kaya ano na lang ng hangin yun din. Ano?
Ayan, kamay lang oh. Mga gaganda pa ng mga tree dyan, nakamay lang. Ayan, pag medyo may, ano na, may laban na, ayan na. O medyo mataas ba, mababa? Ayan, okay na. Diyan mo higpitan sa taas para mag-balance ang ano niya. Sa butas, mga butas. Kabilaan lang, kabilaan. Huwag mong, ano, magkabilang dulo muna.
Higpitan?
Oh.
Hindi pa naman ito higpit eh.
Hindi nga.
Kita mo na lang yan ang maitibay.
Ay, nako. Ang hirap paggawa. Naka-freewheeling na ba yan? Wala kambyo.
Hindi. Hindi ko maginalaw eh.
Ba't parang nakadikit?
Kung ano.
Kalugin mo. Kalugin mo, pabalik-balik. Oh. Kambyo mo, eh, atras mo pa.
Nakatukod dito sa rim.
Yan, sabi ko sa iyo eh. Ay, tira ka ng tira ay. Ayan ang sinasabi ko. Oh. Oh. Ay, nako.
Mamaya na. Tirahin mo muna ito. Hindi na makakawala yan dyan.
Kaya pala, tigas.
Oh, di ba? Hindi yan lambot. Ay, nako. Tira ka na naman ng sablay. Ayan. Pahirapan tuloy tayo. May tubo ka dyan.
Meron.
Ayan, tubo ang gamitin mo. Dapat tubong medyo maliit kasi lang dyan para hindi nakaipit ng kamay.
Sa luwag nitong isang to.
Eh, di ba may brake drum? Kumalso yun. Yan. Ah. Pati ako, lumuluwag na rin yata sa short.
Ay, pipitan na lang yan.
Ay, higpitan na mo, diretso na.
Ay, di ba ko na?
Hindi! Mamaya mo higpitan. Ay, mamaya mo ibaba, isulit mo ng ganyan kung mahigpitan mo ng todo. Kasi dyan lalapat yan eh. Magparehas ang lapat eh. Kung ibababa ng kaganyang ano, kasi yan, maghahanap pa ng diretsong ano yan, lapat. Pag binaba mo ng ano yan, kita mo, mababa. Akala mo mahigpit na. Pag ano yan, luluwag na naman yan. Yan, dali ah. Dali, kakambyo natin. Yan. Gamitan mo na ng ano, tubo. Lalapat yan.
No.
Ay, ay, naku, baklang bakla.
Alanganin. Ito. Alanganin.
Kaya ako nga, boss. Palakad.
Baka mapunggal eh.
Alin, itong maliit na tornilyo.
O yung pambukas.
Natin dami natin pambukas dyan. Kaya lumuwag yun eh. Nanghinayang ka sa
Ito talaga siya.
gusto sa ere, eh. Walang segpit. Yung martilyo, ang kunin mo doon, martilyo.
Yung sa'yo.
Oo, yung martilyo di bula. Ito, maluluwag pa eh. Ito lang kata... Ay, hindi yan! Hindi bakal.
Yung bakal.
Ay, anak ng sablay talaga, oh. Ay, nako. Meron ng sablay itong aking kasama. Andiyan lang sa baba. Diyan ka nilagay.
Nailigpit mo na pala.
Sutso dyan. Oh.
Yan. Banyo, napakinabangan mo yung martilyo mo ha.
Double purpose to. Saan mo gamitin to?
<laughs> Naano ko yung pag magtatanggal ng gulong na yung pag ma-vulcanize. Anong klase? <laughs>
<laughs> Iba't iba. Wala akong klase dyan. O, ayan. Matigas na. Naglock na. Naglock na siya. Okay. Malalaking stud. 27. Okay na. Pakita ka man sa camera. Ikaw. Ha? Ano na?
Okay na.
Okay na?
<laughs> Kawawa.
Kinakantsawan tayo yung ginagawa mo. Sige, bye-bye. Tapos, kabit tayo niyan. Uy! Malapit na. Malapit na, malapit na naman.
Wow!